Pagpupugay sa ACT Teachers Party-List para sa anim na taong taus-pusong pagsisilbi sa sambayanan. Nananatili ang ACT Teachers Party-List na pinakamalawak at progresibong organisasyon sa Pilipinas. Nagpapatuloy ang ACT Teachers Party-List bilang tunay na tinig ng mga guro at kawani sa sektor ng edukasyon sa Kongreso. Mula sa pagkakatatag ng Alliance of Concerned Teachers noong nineteen eighty-two, umusbong sa binhing ito ang pagbuo ng ACT Teachers Party-List noong ikalima ng Enero two thousand eight. Nananatiling masigasig ang ACT Teachers Party-List sa pagsulong ng karapatan at kagalingan ng ating mga guro at kawani sa sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Ngayon, sama-sama nating inaani ang mga bunga ng ating pagkakaisa. Tagumpay at makabuluhan ang anim na taong pag-iral ng ACT Teachers Party-List sa Kongreso dahil sa pinagsama nating tinig at lakas. Inilaban ng ACT Teachers Party-List ang mas mataas na tax exemption sa mga bonus ng mga guro at kawani ng pamahalaan. Sinuportahan ng ACT Teachers Party-List ang panawagan ng Alliance of Concerned Teachers para sa mas mataas na clothing allowance ng mga guro na tuluyang naipatupad noong two thousand twelve. Naipasa ng ACT Teachers Party-List sa batas ang probisyon sa mandato ng DepEd na maging prioridad ang mga kwalipikadong kontraktwal na guro at volunteer teachers para maging regular. Higit sa lahat, pinangunahan ng ACT Teachers Party-List ang pagtatag ng mga ACT Union sa mga pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Ang ACT Union ang pinakamalawak at progresibong union ng mga guro na magtitiyak at mangangalaga sa kanilang mga karapatan at kagalingan para sa mas maunlad na kinabukasan. Pagbati sa ating mga nakamit na tagumpay, patuloy nating isulong ang kinabukasan na malaya, makatarungan at may pagkakapantay-pantay. Mabuhay ang ACT Teachers Party-List! Mabuhay ang mga guro ng bayan! Mabuhay ang mga gurong patuloy na nakikibaka para sa sambayanan.